So, Tanay Public Market, mga ka-L R T.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
Ito, bagong hango sa pispan. Kaysa masira yung pispan, maawala, ay mapupurnada yung kita nila. So ngayon, dagsa pa yung mga ano, isda. Pero malamang bukas sa susunod na araw, wala masyadong papalaot ng mga ngingisda, kaya tutumal ang mga paninda. Dahil sa lakas ng hangin, dulot ng bagyong Kristine. So time check, alas dos pa lang ng hapon. Pero ganito na pong kadilim dito po sa pamilyang bayan ng Tanay. Dahil po sa makapal at malakas na buhos ng ulan. So, so mga ka-L R T, ingat po tayong lahat. Lalo-lalo na po sa mga karatig bayan ng Tanay, tulad po ng Pililla na madalas po talagang bain. Ingat po kayo dyan mga mahal natin subscribers, mga mahal natin mga karatig bayan. Ingat po. Lalo na po yung malapit sa mga creek tulad po ng sa Barangay Hulo na talagang siyang unang tinatamaan ng pagbaha dyan sa bayan ng Pililla Rizal, yung bayan ng barangay ng Imatong, yan po, mga kalapit ng creek. Ingat po. Ito, sisiganging bangus sa ibababad na bangus. Ayun, lalaki ng tilapia ko, yun, no? Bagong hango yan, mga ka-L R T. Yun.
Ano? So, magsisigang tayo ng bangus na may bayabas para sa malamig na panahon. Alright. Ano pa? Ilawit mo. So, bibili na rin ng baboy para bukas tanghalian. two twenty pork chop. So, mga ka-L R T, ingat po palagi and God bless.